Kasi sa totoo lang, ano yon, kagigising ko lang din yon, tulog din ako. Narinig ko kasi yung babae at saka yung konduktora, naniningil yung konduktora doon sa babae. Na yung babae kasi, tinatanong niya kung dadaan yung bus pa Cubao. Tapos sabi naman ng konduktora, hindi kami dadaan ng Cubao. Kung gusto mo, baba ka na lang ng Commonwealth o Isada GMA Avenue yun dyan. Ay, o sige, Commonwealth na lang, sabi ganon. Eh, nagbabayad yung babae doon sa konduktora, biglang sumugod yung lalaki sa konduktora.
Yung lalaki pong pasahero na
Oo, yung kaaway niya.
ano daw ho kaya ang pinag-umpisahan ng away?
Nagbabangayan sila eh. Sabi ng lalaki, anong sabi mo, anong sabi mo? Pero may dala siyang ano, coke mismo, na ang lalagyan niya, gas, parang ganun na. Pero hindi pa niya binubuhusan yun, nagtutulakan pa silang dalawa.
So yung lalaki po tsaka babaeng konduktora, tama ba?
Oh, yung konduktora at saka yung kaaway niya, yung mapayat.
Okay.
Oo.
Tapos
Ngayon, tinulak niya itong kaaway niya papunta dun sa dulo sa amin, natumba pa nga dun.
sa likuran.
Oo. Tapos nung tumayo yung konduktora, ginantihan niya yung kaaway niya, yung pasahero. Sapakan na sila, suntukan. Tapos ano, unti-unti hanggang makarating sila sa ano, pero binubuhusan na niya ng gas. Oo, yung dala-dala niya, binuksan niya niya yun. Binubuhusan niya, kinakalat niya doon sa babae, yung gas. Hanggang tinutulak na niya yung babae, yung babae, tinutulak na niya yung lalaki hanggang doon sa harap. Tapos pagdating sa harap, biglang may lumiyab na, may dala doon na yung lalaki ng ano, lighter. Sinilyaban na niya yung ano, yung konduktora.
Ma'am, pakwento po ano po nangyari kanina?
Oo, ayon po sa mga pasahero, yung konduktora daw, inaway ng isang pasahero at bigla na lang binuhusan ng isang flammable material. Nung binuhusan na siya ng liquid, ng flammable material, biglang sinindihan daw yata ng lighter at nagliyab yung konduktora kasama na yung loob ng bus.
Ma'am, bali anong oras po ba nangyari itong insidente?
May tawag po sa amin ng mga bandang 12:35, kaya biglang rumisponde na kagad ang Fairview Fire Station personnel. Oo.
Ma'am, bali yung bangkay po ng dalawang nandoon sa loob ng bus, tukoy na po ba yung identity nila? Meron na po ba nakita?
Yung isa pong nasa estribo ay babae, yun po yun yung konduktora. Yung nakaupo sa bandang likod niya, yun yung pong pasahero.
Nakaupo. Pasahero.
Yung konduktora, ang pangalan ay Ameline Sembana. Pero yung lalaki, unidentified pa.
Ma'am, ilang taon na po itong konduktora na ito? Meron na po ba kayo?
Hindi pa natin alam kung anong taon na siya. Wala pa.
Ma'am, based sa investigation ng BFP, saan po possible nag-trigger yung sunog talaga at talagang para magliyab yung buong bus?
Bandang unahan po ng bus.
Bandang unahan.
Opo.
Opo. Ma'am, meron po bang fire extinguisher yung loob ng bus? O kung meron, pero hindi po talaga kinaya.
Meron naman po. Opo, hindi na talaga po kinaya.
Ma'am, bali ang nangyari ang insidente, 12:35, anong oras po na fire out yung sunog?
13:20 po, nag-fire out. Almost 1 hour po.
13:20. Okay. So medyo matagal din pala bago na apula yung sunog.
Opo.
Ma'am, ano na lang, advice nyo na lang sa mga ibang mga sumasakay ng pampublikong sasakyan tapos may nangyayaring ganito.
Opo, sa ating mga kababayan na sumasakay ng bus, lagi po tayong mag-iingat at maging alerto lagi po. At kung sakasakali man po magkaroon ng ganito, maging alerto at huwag po tayo magdadala ng flammable materials, lalo nang lalo na ganito. At hindi natin alam at hindi natin alam kung sino yung mga merong dala-dalang ganitong pampaliyab sa ating sasakyan. At lagi pong dapat meron tayong fire extinguisher na nasa sasakyan natin.
Ma'am, maliban po ma'am sa mga nasawi, ilan pa po yung mga nadamay o nasugatan dito sa insidente?
Meron po tayong 4 na pasahero na nasugatan. 4 po.
Ma'am, mga edad ano po ito? Para po malinaw na.
Wala pa po tayong naalam pa po natin kung mga ilang taon po.
Sige, ma'am.
Mga sasakyan po ma'am, may nadamay po bang ibang sasakyan na
Wala.
nasunog?
Ito sa harapan yung van.
Meron naman po, pero hindi naman po gaano pong nadarang lang po.
Dadarang na isang van.
Isang bus.
Sige, ma'am, pangalan na lang po at designation.
Yes, ako po si Inspector Lynn Mercado, Fairview Fire Substation Commander po.
Thank you, ma'am.